Ito po yung anak ko, eighteen years old, batang-bata at fresh na fresh. Baka po pwedeng ito na po yung bayad ko sa utang ko.
Ganun ba? Ah, lumapit ka nga, Iha, at uh, hubarin mo yung damit mo.
Ano po?
Oh, ayaw yata eh.
Barin mo yung suot mo.
Ma,
Huwag mo antayin magalit ako.
Batang-bata nga ah. Anong pangalan mo ulit, Iha?
Shaira po, Mayor.
Ah, Shaira, okay lang ba na magkatabi tayo matulog mamaya?
Ah.
Okay na okay po sa kanya, Mayor. Di ba, anak?
Opo. Opo, Mayor.